Topic natin, infeksyon sa puwerta ng babae. Gusto nyo bang malaman ano ang tatlong dahilan? Yung una, yung tiyatawag na yeast infection, makatiyan. May tinatawag din na bacterial vaginosis dahil sa bakterya at meron din dahil sa parasite of protozoa, trichomonas. So magbibigay tayo ng mga senyales, symptoms, sintomas paano nyo malalaman, alimba, yung nagkaroon kayo. So, umpisahan natin sa yeast infection. Ang sintomas nito, mahapdi. Mahapdi, makati, mainit, masakit, lalo na kapag umihi, mapula don sa balat, magayong balat, may discharge. At nangyayari ito bago kayo magregla at nababawasan yung infeksyon pagkatapos ng regla nakita nila mas nagkakaroon ng mga yeast infection ay yung nagkaroon na ng pagtatalik. So, yung may partner na. So, maaari kayong may tanong, ano ba yung mga tamang paniniwala o hindi tamang paniniwala sa dahilan o causes ng yeast infection. Huwag nating isipin na lahat ng infection, yung lahat ng may pangangati at discharge sa ating puerta ay dahil lamang sa yeast infection. So, sinabi ko nga tatlo yon At ito ang uunahin natin. Yung paniniwala natin doon sa yeast infection, dahil ba nakipagtalik? Oo, maaring dahilan, kaya dumami ang kaso ng pagkakaroon ng yeast infection. Sabi naman ng iba, number two, matatamis kasi ang kinain niya. Um, actually, yung matatamis na pagkain, wala pang patunay, pero syempre, yung mga mas, mga diabetic mas nagkakaroon sila ng yeast infection pagdating naman sa antibiotics yung mga nagtake ng antibiotics yes maaaring magkaroon ng yeast infection kasi napapatay niya yung mga good bacteria na lactobacilli so mas dumadami yung yeast doon sa puwerta ng babae sa pagsuot naman ng damit, syempre, mas gusto natin yung mga maluluwag na damit. Yung mga white underwear, o yung mga iwas mo na doon sa mga tong panties. Pagdating naman sa mga pagcontrol ng panganganak, nakita nila yung IUD. Yun yung mas nagkakaroon ng mga yeast infection. Yung mga buntis nakita din nila mas may yeast infection kasi nga mas mataas yung kanilang estrogen. Yung mga mababa naman ng immunity o yung mga may sakit, uh, nakikita din na posibleng magkaroon ng yeast infection do kulang pa yung mga pag-aaral. Paano nyo malalaman kung yeast infection ba yon? Makati at ito parang kesong puti yung discharge. Bukod dun sa makati, masakit, sabi ko nga mapula dun sa puerta. At dahil nagkasugat na pag-ihi, eh, mahapdi, mainit. Yun yung mga nararamdaman ito yung mga nakikita doon sa microscope ng mga doktor kaya kailangan yung pumunta doon sa inyong OBGYN. Pag meron kayong nararamdaman, ipakumpirma sa OBGYN, alin ba doon sa tatlong sinabi ko ang dahilan ng discharge ninyo at saka yung pangangati ng puerta. Ito kasi yung yeast, ito po yung nakikita nila, yeast infection. Pumunta naman tayo o dumako naman tayo doon sa bacterial vaginosis. Ang pagkakaiba niya, kaya siya may drawing na isda, eh yung discharge niya, amoy malansa. Yung trichomonas naman o yung parasite, talagang mamumula yung puwerta ng isang babae. So, ang bacterial vaginosis. Ang nangyayari kasi, ang pangunahing dahilan, e eh, merong discharge. Kulay gray, pwedeng white, kulay green ang discharge. Malansa ang amoy. Ganon din, mainit, masakit kapag nag umiihi kasi nga nagkaroon ng pangangati at syempre, nakamot nyo yon. Dapat ang puwerta ng babae, asidik. Kaya para yung lactobacilli o yung good bacteria ay mapatay niya yung mga bad bacteria. Ang problem sa bacterial vaginosis, mas dumadami yung bad bacteria at namamatay yung good bacteria. Yan po. At ito ang pinaka most common infection dun sa 15 hanggang 44 years old. So kung akala natin lahat ang pangangate ay yeast infection, hindi po actually mas marami ang bacterial vaginosis. So kailangan natin pumunta dun sa ating OBGYN kasi kailangan ng antibiotics. Doon nga sa ating kanina, no, doon sa ating yeast infection, ang gamutan dyan, yung mga zol, yung mga naririnig nyo, zol, merong pinapahid, meron din pong iniinom. Pagdating naman sa bacterial vaginosis, pwede din yung iniinom, kaya kailangan nyo magpakita sa inyong OBGYN, antibiotics po yun, metronidazole. Pero meron na rin yung ini-insert, yung para siyang bullet at ini-insert dun sa puerta hanggang sa kaloob-looban, pwede rin yun. So, a uh, yung inyong OBGYN ang magre-reseta at magtuturo sa inyo ano ang gagamitin nyo? Yung iniinom ba o yung iniinsert na tiyatawag nating vaginal suppository. At bakit kailangan gamutin ang bacterial vaginosis? Kasi nga, maaaring madamay ang tubo o ovaryo ng isang babae at maging pelvic inflammatory disease. Ito po, pag nagkaroon tayo nito, mas mahihirapan mabuntis ang isang babae o kung buntis naman ang isang babae at na-infect yung tubig dun sa bahay bata, maaring magdulot ng maagang panganganak. Seven times increased ang rupture ng panubigan. So, dapat eh, ginagamot ang bacterial vaginosis. At dahil bacteria yan, ang katapat niyan ay antibiotics. So, yan nga. May creams, may vaginal suppository, at meron ding iniinom. So, yung inyong doktor na ang magbibigay sa inyo, alin ang nararapat. Pumunta naman tayo sa ikatlong dahilan kung bakit nagkakaroon ng makati at madischarge na puerta. Yung tinatawag nating trichomonas, parasite yan, protozoa. Ang gamutan dyan, antibiotics din, metronidazole, kamukha dun sa bacterial vaginosis, pareho sila. Minsan, sa lalaki, walang sintomas. Pero, sa babae, ito kasi nagkaroon ang babae, maaaring galing sa lalaki. So, yung lalaki ang nagbigay ng trichomonas dun sa babae. So, kailangan silang gamutin pareho. So, ano muna yung sintomas at ano yung pagkakaiba niya dun sa yeast infection at sa bacterial vaginosis? yung mga kalalakihan, minsan walang sintomas. Minsan may puting discharge at minsan masakit-sakit pag umiihi. Pero yung mga babae, nagkakaroon ng iritasyon. So, makati din. So, makakamot mo. Yung may discharge din naman sila. At syempre, kailangan gamutin kasi maa-affect din niya yung maa-affect din niya yung uh, pagbubuntis ang kulay ng discharge ng babae. Pwedeng gray, pwedeng yellow, makati, mainit, namamaga. Sabi ko nga kaya nga may drawing kanina ng strawberry kasi mamumula talaga doon sa cervix, lalo na doon sa loob. Kaya kailangan nyo pumunta sa OBGYN nyo. Kasi yung OBGYN o yung doktor lamang ang makakakita sa loob, sa loob ng puwerta kung talagang pulang-pula na. Ah, uh, ito naman sa lalaki. Pwedeng may puting discharge, mainit din kapag sila ay umiihi at parang gustong umihi palagi. So, yun yung mga pagkakaiba. At merong mga test na ginagawa ang doktor pagpunta ng Mrs. at Mr. sa kanilang OBGYN. Pwede pong sumama si Mr. pag nagpagamot si Mrs. or pwede rin sa urologist. Pero pwede rin naman mag-consult kasama na ni Mrs. Iko-culture po yun, may culture analysis, titignan yung pH, may mga test pa, yung whiff test or wet preparation. So bahala na po yung inyong OBGYN magpagamot sa inyo. So inuulit ko, maraming dahilan, bat nagkakaroon ng pangangati at pagkakaroon ng discharge ang babae. So tignan nyo mabuti dun sa underwear nyo, ano ba ang kulay, ano yung sintomas, uh, isulat ninyo para masabi ninyo doon sa inyong uh, doktor kasi nga pwedeng yeast infection pangalawa dahil sa bacteria bacterial vaginosis pwede din sa parasite yung tinatawag nating trichomonas so yan yung three most common yung iba allergy allergy na lang yun eh pero ito po yung three most common so wag niyo isipin nagkaroon ng discharge yeast na agad, hindi po pumunta sa inyong OBGYN sa inyong doktor para ma-examine kayo. Saan uh, oh, pwede daw ba magka UTI dahil diyan? Iba pa po yung UTI. Ah, uh, dito nga sa ating iba pa po yung UTI. Hindi po yun ah uh, dahil nagkaroon ng discharge. Ang UTI ah uh, wala po siyang discharge. Walang kulay. Kasi nga, wala namang discharge. May amoy ba yung discharge? Wala kasi hindi naman nagdi-discharge. May pagkakaiba sa pH nung doon sa loob ng puwerta ng babae? Hindi po. Pero ang makikita nyo lang katulad o kahalintulad kung may UTI kayo, medyo masakit umihi at saka parang mainit pag umiihi. So iba pa po yung UTI. Kasi kailangan mag-submit kayo ng urine test, urinalysis para makita kung merong infeksyon dun sa loob ng ihi. Ito po kasing diniscuss ko ay sa puerta ng babae. Iba po yung ihi. Buntis siya, may discharge daw, lumalabas. Ah, sabi ko nga, normal magkaroon ng discharge sa babae, pero kung puti lamang, ay okay lang. Pero itanong nyo po, Diba, ba meron naman kayong monthly check-up doon sa inyong OBGYN. So, ikwento ninyo, depende doon sa sintomas na sinabi ko. Okay, maraming salamat po.